Lugar na gusto pang magpersona dyan, dagdagan nyo pa!
Naglabas ng saloobin ang controversial drag artist na si Pura Luka patungkol sa pagdeklara sa kanya ng ilang mga lugar bilang persona non grata dahil sa panggagaya niya sa imahe ni Kristo o ng Poong Nazareno. Hindi lamang isang beses na ginaya ni Pura Luka Vega ang imahe ni Kristo, kundi makailang beses na pinalagan ng mga netizens dahil sa kawalang respeto nito sa relihiyong Katoliko. Nagsampa na rin ng kaukulang reklamo ang mga deboto ng Itim na Nazareno na Hijos del Nazareno Central at Jesus Movement. Ngunit saad ng grupo ay handa silang iatras ang reklamo kung personal itong hihingi ng tawad sa ginawang kalapastanganan. Ngunit sa mga kumakalat na video sa social media platform na X, muling nagtanghal si Pura Luka Vega at ang tema ay persona non grata sa hindi pinangalanang lugar. Tila hindi natitinag si Pura Luka Vega sa kabila ng pambabatikos na kanyang natatanggap. Naglabas pa ito ng pahayag patungkol sa kanyang controversial performance. Saad niya ay makasalanan lahat ng tao at hindi perpekto. Binanggit din nito ang golden rule na huwag gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Anya, ito lang masasabi ko, simplehan lang natin ha. Lahat tayo makasalanan, tama? Hindi tayo perpekto, tama? Ganun pa man, do unto others what you want others to do unto you, okay? Do not do to others what you do not want others to do unto you. Golden rule lang po iyon. Naglabas din siya ng kanyang saloobin patungkol sa pagbabawal sa kanya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Saad niya, so, para sa mga ibang lugar na gusto pa magpersona non grata dyan, dagdagan niyo pa. Pakialam ko. Separation ng church at ng state. Kasunod nito, nadagdagan ang lugar na idineklara na persona non grata ang drug artist. Naglabas ng resolusyon ang probinsya ng Bohol sa pagdedeklara bilang persona non grata si Pura Luka Vega sa kanilang probinsya. Ilan pang lugar kung saan idineklara siyang persona non grata ay sa Cebu, Mandaue City, Cagayan de Oro City, Manila City, General Santos City sa South Cotabato, Floridablanca sa Pampanga, Toboso sa Negros Occidental, mga probinsya ng Laguna, Bukidnon, Nueva Ecija at Dinagat Islands. Hindi naman naiwasan ng mga netizens na mapakomento sa naging pahayag na ito ni Pura Luka Vega, ani ng ilan sa nagkomento. Imbes na humingi ng tawad, humingi pa na dagdagan pa ang mga lugar na grounded siya. Ibigay nga ang wish niya please. Napakasimpleng apology lang ang hinihingi namin, di mo pa magawa basta paninindigan mo kahit mali, ganun ba yun kahirap, kaloka ka.